Okay, mag-i-install tayo ngayon ng uh, clutch master ng L three hundred F B body.
Bago na binili natin, walang mga biling repair kit, kaya buo na. Tingnan natin kung gamit to.
Bago na ito kasi uh, dapat repair kit yung ikakabit natin, kaso walang repair kit na stock yung tindahan.
Repair ang
Kaya buo na lang daw yung ikakabit natin. Yung problema kasi nung luma niya, hindi ko kasi nabidyohan yung pagbaklas. Ang problema niya is naga
um, israt.
naiipit yung kambyo niya. Uh, hirap ikambyo pag uminit-init na.
Lagyan na dito para madukot.
Naka-double clutch or minsan tatlo pa bago pumasok yung ano kambyo niya.
Pag madukot.
Kaya pagbukas natin, may problema na yung repair kit. Ayan yung bago, maganda pa sana. Ay, yung luma, ayan. Maganda pa sana yung master niya, pero pwede pa naman itabi pang emergency. Ayan. Ayan, may tornilyo dito.
Kaya
Baliktaran, binaliktad ko to kasi pag doon kasi sa katawan, hindi mo kayang dukutin. Kailangan mo i-pull out pa tong housing niya, yung uh, bracket na to, para mo mai maitanggal yung master na to. Kaya ginawa ko ngayon, binaliktad ko yung tornilyo sa ibabaw
Tara.
kasi nakabangga yan doon sa may ano, air duct nung ano, hangin. Nakatukod, kaya pag inatras mo tornilyo, hindi mo mailabas hanggat hindi mo tinanggal tong buong bracket. Kaya iniba ko na yung posisyon ngayon para sa sunod, pag may masira man ito, pag binaklas, kahit hindi mo na tanggalin yung bracket, tudukutin mo lang tong master, malalabas mo na. Ayan.
So, adjust natin dito.
Ganito, oh. Buo siya. Buo siyang uh, tatanggalin pag nire-repair ka di, pag may nire-repair ka dito sa may clutch master niya.
Galaw ng Buo lang ito, okay na.
Ayan, to na-adjust ko siya. Kaya konti lang yung clearance para mamaya pag tinesting natin, pwedeng hindi na tayo mag-adjust pa or mag-adjust pa tayo ulit. Yan. Tinitesting ko na dyan yung ano, yung clearance ng clutch niya para ma-adjust, para ma-adjust na kaagad na dito pa lang na hindi na ma, hindi pa matigas. Eh, mas madali mag-adjust pag nakaganito nakalabas. Pag nakakabit na kasi, pag nag-adjust ka dyan, ma-adjust naman siya pero limitado yung galaw ng tools na ginagamit.
Ayan. Ah, ano lang yan? Ah, yung kasa, sa ibabaw na tornilyo yon, kaya binaliktad ko yun na, no, yung gilid na yan sa may kanan. Sa may kanan yan na side. Pero pag eh, sa pag titingnan mo ganito, sa kanan na side siya, pero sa kaliwa yan. Kaliwa na side. <clears throat> Sa kaliwa yan yung tornilyo. Kasi naka kagaya si yung ano na yan, no, yung yung tornilyo ng master sa bracket. Ayan. Binaliktad ko yan kasi hindi mo siya maatras pag nandito yung nut sa kabila. Kaya binaliktad ko ngayon, dito sa kabila ko nilagay yung nut para pag binaklas sa sunod, i-atras mo lang yung tornilyo, mailabas mo na yung master, maiiwan yung bracket. Yan yung pinaka-bracket sa taas, yung nag-hold sa
May vulcanizer na, vulcanizer siya ngayon.
uh, clutch master bracket, nakakunik dun sa katawan niya.
Vulcanizer siya.
Yan, yung sa taas yung hinigpitan ko na to.
Oo.
Yan lang yung nag-hold sa kanya. Tsaka yung isa na twelve millimeter sa ilalim, yung nakatayo sa ilalim ng pedal, yung malapit sa spring. Yan. Okay. Medyo matipid yung higpit. Uh, lumulubog kasi yung ano nito. Di bomba yung clutch. Kaya napalitan natin ganito. Bago pa naman sana. Oh. Maganda pa yung clutch master housing niya. Pero wala tayong mabiling ano, buo na lang. Wala tayong mabiling repair kit. Ayan. Yan yung play niya. Dapat konti lang. Kasi pag masyadong malaki, mahirap naman siya mag malaki yung play niyan. Kumbaga ano, maba, mababaw yung ano, konting bitaw lang tatakbo na kaagad. Dapat yung tama-tama lang. Yung hindi masyadong mababa, hindi masyadong mataas, tama lang. Ayan. Ayan, ito lang yung bracket niya. So sa ilalim, tapos isa sa ibabaw.
Diyan na rin tayo mag-bleed mamaya para konting bleed na lang dun sa baba mamaya. Ayos na. Tapos, babanlian natin ng tubig yan. Siyempre, kasi pag hindi mo binanlian ng tubig yan, yung fluid na natumalsik dyan, lulutuin niya yung ano, mabagbakan yung mga pintura niyan. Yan, ito screw ng ano to, mga bracket. Bracket ng hose. Vacuum hose niya. Tapos yung mga linya ng kuan, fluid. Okay. Ayos na. Ayan. Kinupi ko ng konti itong wire nung ano sa may air duct na to kasi nakasa sumasabit yung braso ko. Nasusugat. Wala tayong ano, jacket na ano, panglaban sa sabit na yan. Ayan. Malapit na matapos itong mga bracket na lang ng ano, mga hose. Ayan. Naka-screw. Siyempre, kumpleto pa lahat. Ibalik natin kung ano yung nandyan. Ayan, mga screw na yan. Madulas. Okay. Hmm. Okay, magbi-bleed na tayo dito. Eh, bomba, bomba. Ayan, sumirit na. Tapos, sara. Ayan, bomba. Ayan, tapos permis. Steady mo siya, tapos ibubuksan mo yung fittings para lumabas yung hangin. Ayan. Masikip yan, pero tiyaga-tiyaga lang. Okay. Okay na. Babalian natin. Ayan. Yung mga tumalsik na mga brake fluid. Ayan. Kasi mabilis lang naman tumatunaw siya ng tubig eh. Tanggal ka agad to. Ingatan lang natin yung mga sakit ng mga wire na hindi mabasa. Yung mga dugtungan. Ito, biblade na rin namin. Kasama ko. Andun siya sa baba. Ayan. Binubomba ko dito sa taas.
Okay. Binibleed namin yung ilalim. Pinapasukan namin yung mga nawala. Ayan, pinandar ko na. Pinasukan namin yung mga madumi niya na fluid. Ayan. Para malinis yung reservoir. Ayan, titesting na natin kung isang apak lang ba. Ayan. Okay na. Pasok na kaagad. Ayan. Okay.
Ayos na. Papareplace na lang natin ng isang araw kung babalik ng sakit.
Ayos na. Pwede na uli. Pangharabas.
Ito na pinalit natin kasi kami mabilihin.
Okay, thank you. Okay, pa-like and subscribe na lang, pa-comment kung may ma-comment kayo.
Perfect.
Maraming salamat sa panonood nyo.
Tubo na. Kailangan
Mainit talaga, butil-butil yung pawis ko.
Ayos.